Lalaki sa Capiz, aba, nasawi matapos pagbabarilin ng mapagkamalang kaaway ng suspek. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Bombo Radyo Roxas.
Patay ang isang lalaki matapos barilin ng sariling kababaryo sa Sitio Mansarag, Barangay Canapian, Maayon, Capiz. Kinilala ang biktima na si Joel de Maala Monforte Jr., 29 anyos, isang laborer at residente ng Sitio Cabanbanan sa naturang barangay. Samantala, ang suspek ay nakilala bilang si Gualberto Bebing Balana, residente rin ng Sitio Mansarag. Sa panayam ng Bombo Radyo Roxas kay Police Major Cyril Punzalan, Chief of Police ng Maayon Municipal Police Station, sinabi nitong habang nasa loob ng bahay ng kaibigan ang biktima na si Earl Balana, narinig nilang sumisigaw ang suspek sa labas. Pagbukas ng pinto ng biktima, agad itong pinaputukan ng suspek. Tinamaan sa mukha at balikat ang biktima at agad na tumakas ang suspek sa hindi matukoy na direksyon. Dinala pa sa Bailan District Hospital ang biktima, ngunit idineklara itong dead on arrival ng mga doktor. Ayon pa kay Major Punzalan, may matagal nang alitan ang suspek at ang tiyuhin ng biktima kaugnay sa usapin sa lupa. Pinaniniwalaang napagkamalan ng suspek ang biktima bilang kaaway na kanyang pakay. Patuloy ngayon ang koordinasyon ng pulisya sa pamilya ng biktima upang maisampa ang nararapat na kaso laban kay Balana. Samantala, nananawagan ang mga otoridad sa suspek na kusang sumuko at harapin ang kanyang pananagutan.
Bali, yung biktima, ma'am, na-declare gid nga dead on arrival nung sang attending physician doon sa Bailan District Hospital because of gunshot wound. Ang suspect until now is at large, but we are still conducting hot pursuit. Sana pag gumawa tayo ng mga ganitong krimen, mag-isip talaga tayo ng 7 times 7 para maiwasan na natin man at palaging manalangin tayo. Kasi sa huli talaga yung pagsisisi.
Mula dito sa Bombo Radyo Roxas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.